Kumusta mga kasaliksik? Noong nineteen fifty-nine ay mayroong nabuong teorya si Howard Bloom na nagsasabing ang ating universe ay posibleng mas maliit kaysa sa ating inaakala at mayroong hugis na parang isang donut na ayon sa kanya ay para bang nanggaling sa kwento sa isang comics. Ngunit sa paglipas ng panahon ay unti-unting napapatunayan na ang ilan sa kanyang mga hinala ay totoo at hindi pawang imahinasyon lamang. Ngunit kung totoo man ang mga ito ay mas maagang masisira ang ating universe kaysa sa unang teorya ng mga eksperto. Mapag-uusapan natin ngayon sa video na ito kung paano mauubos ang sangkatauhan, bakit hindi makapagtatrabaho ng maayos ang ating mga scientist, at kaya ba talaga nating alamin kung gaano kalaki ang ating kalawakan? Kaya atin ang simulan at saliksikin ang mga katanungang ito. Bakit nga ba importanteng malaman natin kung gaano kalaki ang ating universe? Ito ay dahil sa ang ating hinaharap ay nakasalalay sa kaalamang ito. Dulot na napakaraming mga senaryo ang nagsasabing hindi maganda ang kalalabasan ng sangkatauhan depende sa sukat ng ating kalawakan, kung saan ayon kay Michio Kaku na habang palawak ng palawak ang ating universe ay unti-unti itong lalamig na tinatawag na The Big Freeze, na sinasabing ang lahat ng buhay sa ating kalawakan kahit pa sa labas ng ating planeta ay aabot sa punto na tuluyang maninigas at magiyelo hanggang sa sila ay mamatay at talagang maubos. Habang kung sakali naman na mas maliit ang ating universe ay magkakaroon ng punto na hihinto na lamang ito sa paglawak at magiging baliktad kung saan unti-unti naman itong liliit hanggang sa magkaroon na lamang ng isang pwesto na naglalaman ng lahat sa ating kalawakan na magiging dahilan para magkaroon na naman ulit ng panibagong Big Bang. Ngunit paano naman kung walang katapusan ng ating universe? Sa kasamaang palad ay hindi pa din ito sapat para makatakas tayo sa nakakatakot na peligrong siguradong dadating sa ating hinaharap. Sa kadahilan ng magiging dahilan nito para unti-unting maglayo ang mga galaxy sa isa't isa hanggang tuluyan na lamang maglaho ang ating universe at maiwan na lamang ang mga ilang celestial bodies sa ating kalawakan. Hindi man mukhang masama ang ganitong kalalabasan para sa atin, kung saan hindi naman tayo maaapektuhan kung hindi na natin makita ang ating mga katabing galaxy, ay dapat mong tandaan na kung sakaling mawala ang cosmic connections na mayroon ng ating mga galaxies ay mapuputol din ang koneksyon ng ating mga atoms na magiging sanhi para mangyari ang tinatawag ng mga eksperto na the Big Rip Theory. Sinasabi na sa teoryang ito na dahil sa mas malakas ang dark energy kaysa sa ating gravity ay agad na mawawasak at maghihiwalay ang lahat. Pero kung sakali mang umabot tayo dito, ay kakayanin ba nating maghanda para sa pagkawasak ng ating planeta?
Ano ang pumipigil sa atin sa pagkatuklas kung ano ang totoong sukat ng ating universe? Ang Hubble constant ay patuloy na nagbibigay ng sakit sa ulo sa ating mga eksperto sa loob ng madaming mga taon. Dulot na ang mga numero na ito ang magsasabi sa atin kung gaano kabilis ang paglawak ng ating universe at ano na ang kasalukuyang laki nito. Nakuha ng constant ang kanyang pangalan mula sa isang eksperto na pinangalan ng Edwin Hubble na unang nakapagpakalkula dito taong nineteen twenty-nine. Kahit na halos isang daang taon na ang nakalilipas ay hindi pa din sigurado ang mga eksperto kung ano ang kanilang dapat isipin tungkol sa constant na ito na nagsasabing ang bilis ng paglawak ng ating kalawakan ay three hundred ten miles per second per mega per seconds, kung saan kasalukuyang pinaniniwalaan ng mga eksperto na apatnapu't dalawa hanggang apatnapu't anim na milya kada segundo kada mega per sec ang bilis ng ating universe. Pero alam mo ba na mayroong dalawang paraan sa pagkalkula ng Hubble constant? Ang una ay ang pagkalkula ng bilis ng paglayo ng ating galaxy sa ibang mga galaxy, habang ang pangalawa naman ay ang pag-record sa cosmic microwave background na dapat ay magtutugma ayon sa standard model of modern cosmology na ipinakilala ni Alexander Friedmann. Ngunit ang value ng Hubble constant ay hindi sumasang-ayon sa kahit na anong paraan, kung kaya't iniisip na may isang paraan ng pagkalkula ng constant na hindi tama o kaya naman ay wala talagang tayong alam na kahit na ano tungkol sa ating kalawakan. Hindi lamang ang Hubble constant ang nagpipigil sa pagkatuklas ng sukat ng ating universe, kundi pati na rin ang hugis nito. Ngunit ang tanong talaga ay alam na ba natin ang totoong hugis ng ating kalawakan? Ang itsura ng ating universe ay nakadepende sa parameter ng kanyang density, kung saan sixty-eight percent ng ating universe ay binubuo ng dark energy, habang dalawampu't pito naman ay binubuo ng dark matter, habang ang natitira ay ang mga ordinaryong matter na bumubuo sa ating mga planeta, bituin at ibang celestial body na matatagpuan sa ating kalawakan. Ang bigat ng ating universe ay kinakalkula sa pamamagitan ng pagdetermina kung ano ang bigat ng lahat ng matter na ito matapos ilagay sa isang espasyo in a given space, kung saan ang paniniwala ng mga eksperto ay normal lamang ang bigat ng ating kalawakan na nangangahulugang pantay lamang ang timbang ng lahat ng matters na nakapaloob dito na pumipigil sa teoryang lumalawak ang ating kalawakan. Patunay ito na ang universe ay walang curve, kundi ay isang flat at walang katapusan. Ngunit gamit ang nalalamang ito ay paano naman natin malalaman ang sukat ng walang katapusang kalawakan? Noong twenty nineteen ay muntikan ng masagutan ni Alessandro Melchiori kung saan natuklasan niya na sobrang lakas ng density ng ating universe kaya't kaya nitong lagpasan ang puwersa ng gravity sa pag-expand nito, kung saan sinabi niya na matagal nang nakapaloob sa isang bilog ang ating universe na nagpadali sa pag-aaral ng mga eksperto sa kadahilanang mas madali nating malalaman ang sukat ng isang bilog kaysa ang isang walang hangganang walang hugis na kalawakan. Ang teorya ni Alessandro ay kasalukuyan pang pinagdadebatihan sa komunidad ng mga eksperto sa agham, kung saan ang isa sa pinakasinasuportahan ng mga scientist ay ang teorya na ang universe ay kahugis ng isang donut. Noong nineteen ninety-eight ay naglabas si Adam Riess ng resulta ng kanyang kalkulasyon na sumusuporta sa teoryang donut shape ang ating universe. Ngunit kahit na matagal nang pinag-uusapan at pinagdedebatihan ang issue ay hindi pa din sigurado ang mga scientist kung totoo ba o hindi ang mga ito. Kung kaya't pwede ba nating pagkatiwalaan ang mga data na ito? Dapat nating tandaan na ang mga kaalaman na nakukuha natin mula sa ating kalawakan ay nagmula pa sa nakaraan sa kadahilanang ang mga nakikita natin sa universe ay inaabot ng libo, milyon at bilyong mga taon para lamang makita ng ating mga mata kung saan ang pinakamalapit na bituin sa ating planeta maliban na lamang sa araw na Alpha Centauri ay inaabot ng apat na taon para lamang mapuntahan ng ilaw nito ang ating daigdig na talagang nagpapakita kung gaano kalawak ang ating kalawakan. Pinapakita din ito na ang ating mga kaalaman ay matagal nang nangyari at posibleng ang kalawakan natin sa kasalukuyan ay sobrang nagbago na mula sa ating pagkakaalam, kung saan noong unang panahon pa nga ay posible kang ipapatay sa pagsabi ng mga kaalaman na sa kasalukuyan ay napatunayang totoo, kagaya ng hugis globo ang ating planeta at hindi flat, kung saan ang astronomer na si Rachel Beaton ay nagbigay ng issue na sadyang nagpaisip sa mga eksperto kung saan pagpataas ang pagpapaandar ng sasakyan ay siguradong babagal ito kahit parehas lamang ang bilis nito sa pagtakbo sa flat area, na posibleng magpakita na posibleng ang lugar ng ating ginagalawan ay naiiba sa ibang lugar sa ating kalawakan, kung saan paano na lamang kung ang ating kalawakan ay hindi pala nakahugis as a sphere, kundi parang kusot na tela o bulubundukin. Patuloy mang nagtatalo ang mga eksperto ay mayroong nadiskubre ang NASA na sila ay nakakasiguradong tama, kung saan ang lawak ng ating universe ay mas malaki kaysa sa ating inaasahan at sadyang napakababa ng tsansa na malaman natin ang lahat ng kabuuan nito. Pero para sa iyo, gaano kalaki sa tingin mo ang ating kalawakan? At may posibilidad ba na magkaroon ng pagkakataon kung saan mahulaan ng sangkatauhan ang hinaharap natin at ng ating kalawakan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.